Ayan naman po guys yung aking sitaw. And after three months po, ayan na po siya. Bulaklak. Ayan, may bunga na rin po. Ayan siya po. Ito po yung pinakauna niyang bunga guys. Ayan. Sitaw po yan. At ito naman po yung aking okra. Ayan. Dalawang buwan na po yan, edad na yan guys. Malapit na rin po siyang uh, mamulaklak. Ito pa. Ayan. Meron pa isa rito. Ayan guys. Ito naman po guys yung aking uh, siling labuyo guys. Kung makikita nyo, namumulaklak na siya guys. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Ito naman yung uh, siling haba po ito guys. Yung ginagamit natin sa pagsisigang. Uh, dalawang linggo na po yan simula nung ating nilipat tanim po dito. Galing sa punlaan. Ayan.